Mariing itinanggi ni Kaye Abad na may mga bodyguard siya kapag namimili or lumalabas ng bahay. Kamakailan ay nag-viral ang mga video ng aktres na naggrocery kasama ang kanyang mga anak, na hanggang ngayon ay pinagpipiestahan pa rin ang video na kumalat sa social media na makikitang pumasok si Kaye Abad sa isang malaking supermarket sa Cebu, kasama ang pitong kalalakihan na pare-pareho ang suot na white short sleeves polo at black pants, apat na babae na nag-aalaga sa dalawang anak nito at isang babaeng nagbi-video. Nag-udyok ito sa ilang netizens na mag-isip-isip kung bodyguards nga yon. Pinalalabas kasi ng mga kumuha at nag-upload ng video na bodyguards daw ito ng misis ni Paul Jake Castillo. Kwento pa ng mga uploader na hindi nga raw sila makalapit sa aktres para makapagpa-selfie man lamang dahil sa maraming nakapalibot dito, na dinpensahan naman ng ilang netizens na nagsabi na hindi raw personal na bodyguards ng aktres ang mga ito, sa supermarket daw yon. Pero ang tanong ng netizens, bakit pang private uniform ang suot ng pitong security men? May nagtanggol naman sa aktres, hirit nila, kung totoo man daw yung dami ng nakaalalay sa former Tabing Ilog star, dapat lang naman daw kasi kabilang sa pinaka-powerful family ng Cebu ang angkan ni Paul Jake, dahil maraming netizens ang nagpost ng picture nila kasama ang aktres na kuha mismo sa loob ng supermarket noong araw din na yon, kaya pinabulaanan ng netizens ang sinabi ng uploader na baka umiiwas si Kaye sa mga fans. Sa pamamagitan ng Instagram, mahinahong nilinaw ng aktres ang bali-balita nang makarating ito sa kanya. "I'm always alone when I do my groceries. Or sometimes kasama ko ang kids. Pero walang bodyguards. Mga chismosa kayo ng taon." Post ni Kaye sa kanyang I G story, samantala nakapanayam ni D J Jhai Ho tungkol sa ginagawa nitong movie, at sa panayam, tinanong ni D J Jhai Ho si Kaye tungkol sa viral na bodyguard video. Ito ang nag-udyok kay Kaye na linawin na ang mga bodyguard ay hindi kanya, kundi mula sa supermarket. Nilinaw ni Kaye na tinanggihan niya ang pagkakaroon ng mga bodyguard, ngunit iginiit ng supermarket, "I explained it on my social media, na I did a collaboration with this supermarket. And then, so nagpadala sila ng bodyguard, the bodyguards work for the supermarket and then I told them na hindi ko na kailangan ng bodyguards kasi yun mga Cebuano sanay naman na sakin na nag-ikot-ikot lang ako sa mall mag-isa, but then sabi nila, sige lang ma'am, kasi inutos daw sa kanila, so sabi ko, ah okay. So yung nag-viral, hindi po sa akin yung bodyguards na yon, sa supermarket po," paliwanag ni Kaye. Dagdag pa niya, "Wala nga akong driver, bodyguards pa." Samantala, naglabas ang aktres ng TikTok video na tungkol sa issue. Ipinapakita nito si Kaye na kumukuha ng pagkain mula sa isang mesa sa isang kaganapan na may mga waiter na nakapalibot sa mesa. Pagkatapos ay tinanong siya ng pabiro ni Paul Jake Castillo, ang asawa ni Kaye, kung ang mga waiter na yon ay ang kanyang mga bodyguard, na sinagot ni Kaye, habang nakangiti ng waiter ang mga yon.